Mga kapatid, tuwing Human Rights Day, hindi lang bilang ang pinag-uusapan natin, kundi mga pangalan, mga mukha at mga pamilyang hanggang ngayon ay naghihintay ng pag-uwi ng kanilang mahal sa buhay. Sa Pilipinas, napakadaling sabihing wala namang dinudukot. Pero bakit taon-taon ay may mga aktibistang hindi na nakakabalik? Bakit ang paghahanap ng katotohanan ay tinatapatan ng katahimikan? Masakit isipin, sa ibang bansa, ang pagkawala ng isa ay national crisis. Sa atin, minsan ay parang footnote lang sa balita. Ganito ba kababa ang tingin ng Estado sa buhay ng tao? Mga kapatid, tinatawag tayo ng Diyos na alalahanin ang mga nawawala at manindigan kasama ng mga pamilyang ayaw tumigil hangga't hindi nagkakaroon ng liwanag ang kanilang gabi. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama ninyo sa pananalig at pakikibakang panlipunan.